Inigo Jose Blanco, talagang kinilig siya sa pagpasok ni Belle Mariano sa bahay ni Kuya. Dahil lumabas nga sa social media na nung time na may basketball, talagang nagpa-picture siya kay Belle Mariano. Kaya nung nakita niya nga na siya at pinagmalaki niya na napaka-smart at ganda nito.
Andyan
Sabi pa nga niya ay gusto niyang ma-motivate kay Belle dahil napakagaling niyang magbigay ng advice. Kaya kahanga-hanga ang isang Belle dahil her comforting words make every feeling that amid of battles her heart was the safe zone. She who she is. Kaya napa-comment ang mga netizen, panalo talaga si Donny kahit saang aspeto para kay Belle. This girl is winning in a beautiful and brain department. Ito yung babaeng isasama mo talaga sa reunion kasi di ka mapapahiya. Itong babae na to, just a short time of being a house guest, pero grabe yung impact niya sa mga housemates. Kaya hindi natin masisisi kung bakit nahulog siya kay Belle. Kaya tumaas ang standard lalo ni Miguel eh kasi grabe daw ang emotional intelligent ni Ate Belle niya. Sabi pa nga ni Piolo Pascual na she's the life of the family. Dagdag pa nga nila, parang mas masaya if natuloy yung anak ni Gladys. Tapos house guest si Belle. Crush pa naman noon si Belle.
Belle.
Siguradong kikiligin at kikiligin si Inigo at yung anak ni Gladys dahil ang kanilang crush ay naging guest nila.